Po sa pagtago at paggalaw niya nang wala ko pong consent.
Ayun yung masasabi kong nasa akin ngayon, as of now, no?
Hi everyone! Sa pagkapanalo ni Carlos Yulo sa 2024 Paris Olympics ay nababash siya ngayon dahil sa samaan nila ng loob ng kanyang ina. In this video ay tingnan natin ang top 8 reasons sa side ni Carlos Yulo kung bakit sumama ang loob niya sa kanyang ina. Number 1. Itinagong incentives. Nakakuha si Carlos Yulo ng 2 gold medals sa World Championship Gymnastics noong 2022. Hindi ito yung sa Olympic Gymnastics kundi sa World Championship Gymnastics noong 2022. At dahil dito ay nabigyan si Carlos Yulo ng incentives sa 2 gold medals na napanalunan niya. Pero hindi kay Carlos Yulo na ibigay ang incentives na iyon kundi sa kanyang ina. Ayon kay Carlos Yulo ay 6 digits daw ang incentives na iyon at hindi lang 70,000. Umuwi si Carlos Yulo ng December 2022 at nagkita sila ng kanyang ina, pero wala man lang nasabi kay Carlos Yulo na natanggap na pala ng kanyang ina ang pera. At sigurado umasa si Carlos Yulo na magagamit sana niya ang pera para mailibre ang kanyang mga kapatid at magulang. Ayon kay Carlos Yulo ay wala naman daw iyon sa laki or liit ng pera, kundi sana man lang ay nasabi sa kanya kung saan ginamit ang pera na iyon. Siguro ay gusto din sanang magtabi ni Carlos Yulo ng konti para sa kanyang kinabukasan, pero nalungkot lang siya nang malaman na nagamit na pala ang incentives na kanyang inaasahan. Number 2. Red flag ang girlfriend ni Carlos Yulo. Ayon kay Carlos Yulo ay hinusgahan agad ng nanay niya ang girlfriend niyang si Chloe San Jose. Sabi ng nanay ni Carlos na hindi niya gusto si Chloe dahil sa kanyang pananamit at galaw. Pero pinagtanggol naman siya ni Carlos at sinabing ibang bansa ang kinalakihan ni Chloe at iyon ang culture doon na iba sa Pilipinas na conservative ang mga tao at iba din ang pananamit pati ang pagsasalita dito sa Pilipinas. Number 3. Mauubos ang pera ni Carlos dahil kay Chloe. Nag-aalala ang nanay ni Carlos na baka pera lang ang habol ng girlfriend niyang si Chloe. Iniisip ni Mrs. Angelica Yulo na darating ang araw at mauubos ang pera ni Carlos dahil sa paggastos ni Carlos para sa kanyang girlfriend. Ang sabi naman ni Carlos Yulo ay may sariling income itong girlfriend niyang si Chloe San Jose at ang lahat ng gamit, travel expenses ay bunga ng pagsisikap ni Chloe. Kung titingnan mo nga ang YouTube channel ni Chloe ay may napakalaki siyang views na siguradong malaki din ang revenue na kinikita niya sa YouTube. Bukod pa doon ay may product endorsement din na ginagawa si Chloe. Sabi pa nga ni Carlos ay may time daw na si Chloe ang gumagastos para sa kanya dahil ang bank account daw ni Carlos ay nasa kanyang ina.
Number 4. Mauubos na laman ng bank account. Bukod sa incentives na dumidiretso sa nanay ni Carlos na si Angelica Yulo, ay ang bank account din daw ni Carlos ay nasa nanay niya. Nung nakuha na ni Carlos Yulo ang kanyang bank account, ay doon niya nalaman na naubos na ang laman nito at wini-withdraw ng kanyang ina. Nakakuha si Carlos Yulo ng bank statement na nagpapatunay ng mga withdrawal transaction na ito. Ang dapat siguro dito ay sana sinabi ng kanyang ina kay Carlos na nagwi-withdraw siya ng pera sa bank account ni Carlos. Ang reason naman ni Mrs. Angelica dito ay idinagdag daw sa bahay na binili sa Cavite at pampagawa ng bahay. Tapos ay kinunan din daw niya si Carlos at ang kanyang mga kapatid ng insurance. Ganun pa man ay sana sinabi pa din niya kay Carlos na nagwi-withdraw siya ng pera para hindi nabigla ang anak niya nung nalaman niya na halos nauubos na pala ang kanyang pera. Number 5. Pinaglaban ni Carlos Yulo si Chloe. Noon pa man ay hindi na gusto ni Mrs. Angelica Yulo ang girlfriend ni Carlos na si Chloe. Kahit hindi pa sila nagkikita at nagkakasama, ay nahusgahan na agad si Chloe dahil sa kanyang pananamit at pictures. Pero pinaglaban ni Carlos Yulo ang girlfriend niyang si Chloe at nag-set siya ng boundaries kung saan nagkalabuan lalo sila ng matindi ng kanyang ina. Kumbaga ay hindi na pinahihintulutan ni Carlos Yulo ang kanyang ina na pakialaman ang kanyang love life at ang kanyang girlfriend na si Chloe. Number 6. Pagtira ni Chloe sa training camp. Ayon kay Mrs. Angelica Yulo ay ang gusto ng Japanese coach ni Carlos Yulo ay wala daw si Chloe dun sa tinitira ni Carlos pag nasa training camp sila. Ayon kay Carlos Yulo ay pag nasa training camp ay sa hotel talaga sila tumutuloy. Pero mas lalong tumindi ang lahat nung magkaroon ng miscommunication na dun pala tutuloy ang dalawa pang kasama ni Carlos Yulo na magtitrain din sa gymnastics. Ayon kay Carlos ay tinanggap naman nila ng maayos ang dalawang makakasama nila sa hotel at naghanda pa sila. Siguro sa pamamagitan ng paglalagay ng matutulugan at pagkain ng dalawang magtitrain din sa gymnastics. Sa ibang bansa kasi ay wala namang problema yung ganon. Pero sa culture kasi ng mga Pilipino, especially dun sa mga 70s na magulang, ay hindi maganda ang ganon. At kahit wala ka namang ginagawang masama, ay pinag-iisipan agad kayo ng kung ano-ano. Number 7. Baka makitaan daw si Chloe. Nag-aalala si Mrs. Angelica Yulo na baka mapatingin ang dalawang batang kasama nina Carlos at Chloe sa hotel. Baka daw mapatingin ang dalawang bata sa puwet ng girlfriend ni Carlos dahil nakabaladra daw ito at pakalat-kalat. Ayon naman kay Carlos Yulo, bilang nakakatandang kapatid ng mga batang nandun, Mas sinisigurado nilang dalawa na parang ate at kuya ay aalagaan nila ang dalawang nagtitrain na bata. Hinding-hindi daw gagawin ni Carlos at Chloe ang mga maduduming iniisip ng kanyang ina. Pakiramdam daw niya ay sobrang hindi appropriate at disrespectful ang iniisip ni Mrs. Angelica kay Carlos at kay Chloe. Ayon pa kay Carlos Yulo ay pinapayagan sa kanilang training camp or hotel ang pagsasama ng guest or kapamilya. Mismong Japanese coach pa nagsabi at nag-invite kay Chloe na sumama dun pa lang sa SEA Games sa Japan. Ginawa siguro ng coach yon para may makausap at may mag-cheer din kay Carlos pag nalulungkot ito. Number 8. Nilalayo daw ni Chloe si Carlos sa pamilya nito. Noong umuwi sa Pilipinas si Carlos noong 2022 ay nagkasama na pala itong si Chloe at ang pamilya ni Carlos. Nagpunta pa daw sila ng Pangasinan bago pumunta ng Baguio at nakikibanding naman itong sina Carlos at Chloe sa pamilya ni Carlos. Pero pakiramdam daw ng pamilya ni Carlos na nilalayo ni Chloe si Carlos sa pamilya nito. Humingi naman ng tawad itong si Chloe sa pamilya ni Carlos through chat. Nagsorry itong si Chloe sa pamilya ni Carlos kung pakiramdam daw nila na inaagaw daw niya si Carlos sa kanila. Itong pinaka last resort na ginawa nila, ang tingin ko ang medyo tagilid. Gumawa sila ng group chat na kasama ang pamilya ni Carlos at Chloe. Pero nauwi ito sa samaan ng loob at bangayan. Para sa akin, ang chat or message ay hindi magandang way ng pag-ayos dahil ang mood ng bumabasa ang mananaig at mauuwi ito sa hindi magandang resulta. Sa huli ay sinabi ni Carlos na napatawad na niya ang kanyang ina long time ago pa. At ipagdarasal daw niya na sana maging safe palagi ang kanyang ina. Tingin ko dito ang susi sa pagkakaayos ay ang girlfriend ni Carlos na si Chloe. Ang pera na nawala kay Carlos ay kinakalimutan na niya noon pa. At para sa kanya ay hindi na ito mahalaga pa. Pero hindi nagustuhan ni Carlos na hindi boto at hindi gusto ng kanyang ina ang girlfriend niyang si Chloe. Pinaglaban ni Carlos si Chloe kahit humantong pa sa punto na kailangan niyang talikuran ang pamilya niya at piliin ang pag-ibig niya. Ngayon, ang tingin ko ay si Chloe muna ang dapat lumapit sa pamilya ni Carlos. Katulad ito na nangyari kay Manny Pacquiao. Noong una ay ayaw ni Mami Dionisia kay Jinkee Pacquiao, pero pinakita ni Jinkee na karapat-dapat siya at magiging mabuting asawa siya kay Manny. Dahil nakita ni Mami Dionisia na masaya ang pamilya ni Manny Pacquiao, ay dumating na din sa punto na gusto na din ni Mami Dionisia si Jinkee Pacquiao. Ang tingin ko dito ay kailangan ni Chloe na makipagmabutihan sa pamilya ni Carlos. At ito namang pamilya ni Carlos ay dapat matanggap kung sino man ang babaeng minahal ng kanilang anak. At isa pa ay parang nagkaroon ng pangungulila ang nanay ni Carlos na si Angelica Yulo. Yung pang pakiramdam niya na ang dating anak na nilalambing siya at post ng I love you mama sa Facebook ay ngayon ay may iba ng minamahal.
Yung pang dating anak na niyayakap niya bago matulog ay ngayon ay may niyayakap ng iba. Sana maisip ni Carlos na ang ina niya na si Angelica ay gusto lang makasigurado na hindi masasaktan ang puso niya ngayon at sobrang lalim na ng pag-ibig niya kay Chloe. Sa ating mga nanay naman, ang mga anak po natin ay hindi magtatagal sa ating piling. Darating ang araw na lilisan sila para bumuo ng kanilang sariling pamilya. Ang tangi lang nating mapapabaon sa kanila ay ang pagmamahal natin sa kanila na ipararamdam din nila sa bubuuin nilang pamilya. Pero sana wag pa rin makalimot si Carlos sa kanyang pamilya. Yung pang bisitahin niya at iparamdam na, "Ma, andito pa rin ako kahit wala man ako sa piling niyo, ay hindi ko kayo ganun-ganun lang iiwan at pababayaan." That's all everyone. Salamat sa inyong panonood. This is Chuck and you're watching Biker Drone.